Una ko nakita at nakilala ang Tata Barr Samson noong 1999 sa DWSS. Doon ako unang napasabak sa broadcasting sa programang Roldan Kit, Kabalikat ng Bayan. Doon din kasi si Tata Barr at ang kanyang buddy na si Ben Paipon nagpo-programa noon. Huli naman kami nagkita sa Balay ni Kong, isang kainan sa may Malate, birthday party noon ni Sandra Cam bandang December last year. Itinuturing kong maswerte ako dahil ako ay isa sa mga kaibigan ni Tata Barr. Minsan, out of the blue, nakatanggap ako ng text message mula sa kanya. Paanyaya para dumalo sa isang broadcasting seminar kasama ang mga Rotarian. Silang dalawa ni Ben Paipon ang lecturer. Hindi na ako nagtanong pa sa kanya kung bakit. Alam kong ito ay kanyang pamamaraan upang ako'y gabayan sa pinasok kong larangan, ang pagkilatis sa mga kaganapan sa ating bayan kasabay ng paglatag ng aking 2 cents worth, ika nga. Mapalad din ako na ako'y naging bahagi ng Liga ng mga Broadcaster sa Pilipinas. Bilang sekretaryo kasi ng organisasyon, isa ako sa pumirma ng parangal kay Tata Barr bilang isa sa mga haligi ng industriya noong 17 ng Abril 2009. Tata Barr, hindi man tayo madalas nagkikita nung ikaw ay nabubuhay pa. Sa una pa lamang natin pagkikita, pakiramdam ko'y kilalang kilala na kita mula ulo hanggang paa. Nadagdagan pa lalo ang aking paghanga sa iyo nung makilala ko ang iyong pamilya, ang iyong mga anak, sa huling gabi ng iyong lamay. Alam kong panatag na ang iyong kalooban at ikaw ay yumao habang buong-buo ang pagmamahalan at handang-handang sumagupa sa anumang pagsubok ang iyong mga pinakamahalagang tropeyong nakamtan dito sa lupa. Sila ay ang iyong mga anak. Buo din ang aking paniniwala na ang librong iyong pinagsumikapang isulat, Radio Broadcasting Yesterday, Today, and Tomorrow, ay malaki ang maiaambag para sa lubhang kinakailangang pagbabago Pagbabago hindi lamang sa industriya ng pamamahayag, ngunit higit sa lahat ng ating bayang magiliw at sambayanang Pilipino.
Buong pamilya ng Samson ay ramdam na ramdam namin talaga yung suporta ng mga kaibigan, kamag-anak, at mga halos kapatid na ni tatay sa industriya. Sa inyo kami humuhugot ng lakas.
Sa paulit-ulit na gano'n ang sinasabi ni nanay. Kaya po kami naging ganitong magkakapatid na nagmahalan.
Yung mga ganung bagay, namimiss ko yung mga word na, Ricky, galing si tatay. Proud na proud ako kay tatay. Napakadami, nagulat ako. Hindi ko akalain na ganito karaming kaibigan niya. Ang huli kong masasabi kay tatay, talagang sasabihin ko, mamimiss ko si tatay. Sana si tatay nung huling, bago siya binawian ng buhay, sana kasama ko siya. Nasabi ko na mahal na mahal ko siya.
Pero ang pinakagusto ko pong natutunan sa lahat, lalo na ngayong napatunayan ko, sabi niya sa akin, "Reggie, magmahalan kayong magkakapatid. 14 kayo." Maraming salamat po sa mga kaibigan niya na magmula umpisa, nandyan po. Thank you po sa inyong lahat. Salamat.
Maraming maraming salamat lang po. At saka sana po, hindi po natin makalimutan ang isang Tata Barr Samson na nakilala po natin bilang kaibigan, bilang kamag-anak.
Si Baby. Kaya ako bunso kasi baby, di ba? Baby. Ito kasi baby ang aming. Tayo, be, tayo.
Maraming salamat po sa nakarami sa tatay ko.
Okay, alam niyo po, sa July 12, 20 years na po kami ni Tata Barr. Tapos, first and last boyfriend ko po siya. Wala po akong naging boyfriend. So, talagang wala talaga. Mahal na mahal ko po si Barr.
Lalo ko pong naaalala ang tatay namin.
Tatay, mamimiss ka namin lahat. Hindi na namin naririnig ang boses mo. Hindi ka na namin makikita. Hindi ka na namin mayayakap.
Barr, I love you. We will all miss you. We will miss you. At saka, thank you. Thank you sa lahat ng bagay. Okay, sa inyo, maraming maraming salamat. At God bless po. Thank you.
Tata Barr, walang kaduda-duda na ikaw ay isang Likas Pinoy! Makadiyos, makatao, makatarungan, kapaki-pakinabang sa bayan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Bon voyage, Tata Barr, mula sa iyong kaibigan at tagahanga, Kit Kilatis Lagare po.